Ayan guys, ayan ang ating upo. Nahiwa na natin dahil magluluto tayo ng ginisang upo with sardinas. Sardinas, ayan ang ating sardinas. Nagisa na natin at ilalagay na natin ang ating upo. Saan na ba? Ayan ang upo natin. Ayan. Ayan siya. Dami no. At tatakpan muna natin siya. Tatakpan. Ito, ayan, udong. Ito yung ating udong na ilalagay natin sa ating patola. Maglalagay tayo ng udong. Ayan siya, oh, udong. Siyempre, ang gagawin natin is maglalagay ng udong para maluto. Kasi ito madali lang naman siyang maluto eh. Yung ating gulay, madali lang siyang maluto. Ayan, sabay na natin. Kasi ito medyo matagal maluto. Oh, ang ganda. Ito. <laughs> Ay, naku Lord. Oh, ayan siya. Ayan, naglagay na tayo ng seasoning. Ayan na siya. Saan na yung seasoning? Diba guys? So, ayan, naluto na. Ang sarap. Ah. Oh, diba? May ulam na tayo. Simpleng ulam, pero masarap. Ayan guys, lagay na natin yung ating alugbati. Ayan, napakasarap ng ating ulam. O, diba guys, napakasarap. Alright, thanks for watching. Ayan na siya. Sardinas upo with udong. Ayan, thanks for watching.